Love it, love your hands, everybody! Kain naman kayo. Clap your hands, guys! Love it, love your hands, everybody! O, diba? Parang hindi sixty. Isang malakas na kapalakpakan naman dyan! Kaway natin! Come on, guys! Clap your hands! Alright! Happy birthday, Tita Gina! Alright, parang hindi sixty lang, diba? O, diba? Obviously. Tita Gina, how are you? The lady in red. I would like to request our celebrant here in front. Ayan. So since this is just once in a lifetime celebration, Amen. Kung sabi nga nila, you can be seated everyone. Kung sabi nga nila dati, tinatago natin yung edad natin, di ba? But now, we are blessed to have to reach this sixty, di ba? Okay, you're so blessed, Tita, to have these people around you celebrating your sixtieth birthday. Okay, so before we're having some fun and games tonight, we will be having a dinner break muna. Okay ba yon? Parang ayaw nila, Tita. <laughs> Okay ba yon? We will be having a dinner break muna. Okay, but before that, just to avoid a long queue sa long sa buffet area, we will do some trivia question, okay? This is per table for ano lang, per table. Kung si Beshi na nakaupo sa likod, wag natin tawagin. This is for table purposes only. Ah, hindi yung nasa likod. <laughs> Oh, this is just just to avoid lang sa traffic sa buffet. Alam mo ba last event ko dito, fiftieth birthday, ang papremyo niya sa Longpass? Oo. Muntik na ako, first time kong mag-host, muntik na ako mapunta sa emergency. Bring me lang kailangan iganon sa mukha mo dahil sa Salonpas. <laughs> Okay, oh, di ba? Matindi ang pangangailangan. <laughs> Okay, so you need to do something for us. Guys, so masyadong na- nabusog silang lahat. Oo, di ba? Gusto niyo bang ma-entertain at maging masayang araw na to? Isang malakas na yes naman dyan! Narinig niyo yun? Ang sabi ng lola ko, respetuhin daw natin yung mga nakakatanda sa atin. <laughs> Okay, so you need to do a surprise dance number for us, okay? Hmm. So I'll give you three basic steps. Basic steps means yung mga tita steps lang, okay? Hindi naman yung mga ano, ma'am, i-split, hindi. Okay, mga pang Gen Z, mga K-pop, di ko nakakilala yun. <laughs> O, forward tayo, forward. Forward. Hmm. Saya pa naman, saya pa naman hindi nakuha ko yung cup. <laughs> Nakuha ko, may premyo ako. <laughs> Oo.
Oh, this- Sino ba may kasalanan, tita? Sino? Sino? Ah. Pastora yung may kailangan. Ikaw pala may ka- kasalanan, pastora. Okay, eto. I'll give you three basic steps lang. Left and right pa rin. Okay. Susundan, oo, susundan mo lang po ako, tita. Pero syempre, dapat may ano, choreography. Ah, okay lang yan, tita. Pag hindi marunong sumayaw, daanin sa smile. Parang tulad lang, pag dancer ka, daanin sa smile. Pag hindi taga